Hello guys, ah, tamang painit na naman ang baby J-Bear namin. So yan ay nag, nag hindi pa po siya gising, tulog pa po yan. <laughs> Pero dinala ko na siya dito sa initan para siya ay maarawan dahil nga hindi pa siya masyadong ah, ano, manilaw-nilaw pa siya, ayan. Kaya papainitan muna natin siya dito, yan, every morning po yan guys. Pagkagising natin para ang baby healthy at walang sakit. Di ba bebe? O tulog na tulog pa yan. O tamo ang araw, sikat ng araw, sobrang ano na oh. Oh, oh, sarap-sarap oh, sarap, ang sarap magbilad pala pag ganitong uh, maano, masarap ang simoy ng hangin habang mainit, di ba? Oo, di ba? Sarap-sarap guys. Oh, ang sarap din naman ng tulog ng bata na yan. Kahit na naarawan siya, hindi niya nararamdaman na siya ay na nainitan na. <laughs> So yun guys. Guys, sa may mga baby dyan, paarawan nyo na rin ang mga baby nyo para lumaking healthy. Syempre guys, para kasi ang ang bita, ang araw sa umaga ganyan ay may dalang bitamina sa ating katawan. Kaya dapat ang nagpapa nagpapaaraw din kayo. Hindi lang baby ang pinapaarawan guys, kasi pwede rin ang mga matatanda, kayang mga nasa halimbawa yung mga twenties, yung pataas, ganun, o pababa, yan. Pwede kayo magpa-araw guys, huwag kayong mahiya magpa-araw. Ang araw naman guys sa ganitong ano, mga six to seven, ayan guys, ah, hindi pa yan, ano, hindi pa yan makakaitim kasi yan ay ano, kumbaga unang araw pa lang yan. May bitamina silang dala ang araw, kaya huwag kayong mahiyang mag-ano, magbilad kasi hindi naman kayo iitim agad. Ako nga, di ba? Oh, di ba? Ah, yun lang guys. Bye-bye guys. Oh, have a nice day, baby. Ayan, tulog-tulog pa ang baby na yan. Busy-busy pa sa pagtutulog. Hindi, buti na lang hindi siya nagwangawa kagabi. So yun lang guys, ingat. At guys, huwag niyo pong ano, huwag niyo pong skip yung mga video pala natin ha, ng mga lumalabas na ads. Yung mga lumalabas na ads sa ating video. Huwag niyo po yung ano, skip, uh, for, para na rin sa amin yan. <laughs> Para sa para sa atin ba. Balang araw makatulong tayo guys pag tayo ungat-angat yung ating ano, ating uh, Facebook yan. So guys, yun lang. Thank you. Have a nice day at ingat palagi. Ayan guys, sana this ano, this two thousand twenty-four is maging okay na ang lahat. Yun naman ang hiling ng bawat isa dito sa ating bansa. At bumuti at gumaan na rin niya ang ano, ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Ayun lang guys, bye-bye. Have a nice day. Bye-bye.